Yo, what's up mga tol? So nandito tayo ngayon mga tol sa kahabaan ng highway ng Abong, dito po sa may Shell. At kami mga tol ay may gagawin na kindness experiment. Ano mga tol, maghahanap kami ng dalawang tricycledriver na mabibigyan po natin ng take 500 na gasolina. Libre po yon, free, 500 gasolina. Bali po ang gagawin po namin ay maghahanap po kami ng may mabubuting puso po diyan na magpapasakay po sa ating idol. Ito. Siya po ay magpapanggap na kunyari wala siyang pamasahe papunta doon sa bayan. Kung sino po ang magpapasakay sa kanya ng libre at walang bayad, eh di yun po yung mabibigyan po natin ng 500 na gasolina. Dalawang tricycle po ang ating hinahanap. Ano? So ano, idol, Gina?
Ready na.
Ready na. Maghahanap na kami ng may mabubuting puso na tricycledriver dito sa bayan ng San Juan. So ayan na mga tol, nakapwesto na yung ating idol ano. Mag-aabang na yan ng tricycledriver na magpapasakay sa kanya ng libre, yung walang bayad. Ang hinahanap namin mga tol dito ay yung bagang walang sakay para po hindi natin maabala yung driver at saka yung pasahero. Kaso medyo mahirap makahanap ng ganun. Ang layo. Ang layo. Meron target kami mga idol. Ang layo.
Kuya, pwedeng humingi ng tulong, kuya.
Ang layo.
Ako, nawalan po kasi ako ng ano. Ako po ay naiwan ng mga kaibigan ko.
Ayan, kinakausap na ng ating idol.
Ay, nawala po ang nagpatak po ang wallet ko.
Ang layo.
Ay, kung pwede pong makisuno hanggang bayan. Pwede po. Ay, kuya, wait lang. Kami po ay nagawa lang po kami ng ano, ng experiment. Ay, tumingin po kayo doon, naka-video po. Ay, kung sino pong, kami po ay gumawa ng kung sino po ang tutulong sa akin.
Ay, parang okay na. Okay na yata mga tol.
Kunyari po ay nawalan po ako ng pera.
Nakatagpo na yata si idol.
Ay, kung sino pong tutulong sa akin, magpasakay po hanggang bayan ni may bibigyan po ng ano. Yun po, kuya. Pwede, paano na lang tayo doon, kuya. Bubuk tayo.
Ay nako, yan. Mga tol. Nakatagpo na si idol. Aray.
Yun po, yung nag-ano po.
Ang ating maswerteng unang tricycledriver na mabibigyan ng 500 gasolina. Ayan.
Ayun po, yung nagbibideo.
Nakatagpo agad ang ating idol, no?
Hindi naman ako. Mag-ano po, may magkaka-reward po kayo, kuya. At yun po yung social experiment lang naman po yun.
Ayan. Ihanap lang natin ang paradahan. Ay, do.
Doon daw po, kuya.
Tanungin natin si tatay kung... Tay, dito, dito. Siya, may tatanong lang po kami ng kaunti kay tatay. Ayan, si tatay yung <laughs> napili namin ni Idol na mabibigyan po natin ng libreng 500 na gasolina. Ano tay? Tay, ano po pangalan nyo?
Arnel Rason.
Arnel Rason. Yan, kasama na Idol. Arnel. Taga saan kayo, tay?
Taga dito sa Abong.
Taga-Abong. Abay, taga-Abong mismo, ano?
<laughs>
Ay, talagang kababait ng mga taga-Abong, ano?
O, yung presidente ng Toda dito sa amin, Abong.
At sa inyo tricycle to, tay?
Ah.
Sa inyo. Ayun. So yun, ang tanong ko lang, tay, ay bakit nyo pinasakay si Idol? Kahit anong sabi sa inyo ni Idol?
Ay, wala daw si pamasahe. Nalaglag daw ako niya pitaka. Wala problema ako. Sige, ako may pabayad din eh. <laughs>
Ah, ayun. Talaga naman napakabait ni tatay. Ano?
Ah.
So ngayon, tay, kayo yung isa sa napili namin na mananalo ng 500 na libreng gasolina, ano? So iikot niyo na po ang inyong motor din eh. Lalagyan natin ng gasolina, oo.
Dito, dito.
Kuya, pa-full tank na po nitong gasolina ni tatay kung ano mga nilalagay niya, ano.
Ito lang natin, sir. Automatic na lang.
Sige, ayun na mga tol, kung magkakasya yung 500 na gasolina, kung hindi naman, edi yung magiging sukli doon sa 500 ay kanya na.
Wala daw pera.
Yeah.
Wala
<laughs>
daw pinatay. Ay, wala mo pinatay.
Palagay.
Masahe na.
Pula po, pula po ito na.
Ayan, salamat sa mga tol natin ng taga Shell, ano.
Tama-tama po. Igang-iga ang tangke ni tatay.
Reserve na yung hinang biyahe.
<laughs> Igang-iga daw, mahina daw ang biyahe ni tatay.
Hinang biyahe.
Kung kailang Sabado, ano?
Dahil pasahero sa bayan. Ayaw ng eskwela.
Ay, uho. Oo nga pala. Kung aabot ng 500, edi ayos yan.
Abot po ito. Wala pa.
Ah, talagang igang-iga, abot.
Reserve na ito ay mahina naman ng biyahe.
Mahina daw ang biyahe ni tatay, mga tol.
Pagka biyahe pa sa sandalan sa alin, hindi na makasalin madami. Hindi nakabili ng ulam pati gasolina lahat.
Bigyan natin ng discount si tatay.
Oh, may discount pa yan, ha?
Na 8 pesos. Alright.
Oh, alright, alright daw, alright.
<laughs> Salamat po.
So, ayan, salamat, idol, ano?
Salamat!
Ah, ayun, tatay.
Nakaras mo naman talaga, walang pala muna.
<laughs> Ano po inyo masasabi? At ano po inyo masasabi sa atin, ano?
Ay, salamat. Hindi ko akalain na magkakaroon na motor marami-rami. <laughs>
<laughs> Ayun, mahina daw ang biyahe ni tatay. Buti na lang at siya yung may mabuting puso dito sa bayan ng Saman. Isang tricycledriver. Ano? So yun, thank you po, tatay.
Ay, salamat. Thank you din. Tama ko.
Ingat po kayo sa biyahe, no? Ingat!
Hindi ko akalain na. <laughs>
Yun mga tol, nakapwesto si Idol. At hahanapin na natin yung pangalawang tricycledriver na may mabuting puso.
Sino kaya? Alam niyo mga tol, sa isang tricycledriver po ay mahalaga ang barya. Dito po mula Abong hanggang doon sa bayan ng San Juan, kung hindi po ako nagkakamali ay 25 o 30 po ang pamasahe. 20, 25 po, ganyan.
Tagal. Tatay, ako po eh, pwede ko makisuno hanggang bayan. Ay, oh, ay na ano ho ako eh, nawalan ho ako ng pira.
Bayan? Okay.
Ay, pwede ho makisuno.
Kamusta ka ba?
Taga ano po ako, doon lang ay, tatay, kami ano lang. Yung baga, yung social experiment lang, may camera baga. Ayun ang camera. Yun ay joke lang ho yun. Ay, tatay, tumingin kayo sa camera yun. Ano lang ho yun, ay kunyari nawalan ako ng pera. Ay,
Ayan. Eto na, ang maswerteng at mabait na pangalawang tricycledriver na
umikot na lang tatay kayo din. May ano, ikot na lang po kayo. Ikot po kayo.
nagpasakay kay Idol.
Yes!
Yes. Galing. Iba talaga. Pangalawang para, pangalawang sakay ay talagang ano, talagang nagpasakay agad. Ayun, si tatay. Ano? Tatay!
Ah,
Ano pong pangalan nyo?
Alejandro Salapare.
Alejandro Salapare. Ayan, si Tatay Alejandro. Tatay, taga saan po kayo?
Dito sa Abong, nabiyahe ko.
Taga Abong din.
Ah,
Ay, ay.
Dalawang kabong.
Dalawang Abong ang maswerte. Talagang napakabubuti ng mga taga-Abong.
bakit?
Kanina po ay yung nagpasakay din sa kanya ay taga-Abong.
Ah, hmm.
Ano? At ang tanong ko lang tayo, eh, bakit nyo naman pinasakay si Idol kahit siya ay walang ano?
Eh, hindi, nakikiusap naman sa akin na wala daw siyang pera eh. Alam mo, hindi natin pa sa kanya.
Aha. Aha.
Eh, siyempre, kailangan mo, natulong tayo sa ating kapwa para
Ayun naman. Ang galing, galing talaga ng mga taga-Abong ano. Sa inyong tricycle to, tay?
oo, sarili ko.
Ah, okay. Eh, so yun tay, pasok tayo doon sa kabila, sa dulo. At kakargahan natin yan ng 500 pisong gasolina. Ano?
Why?
Sige tay, doon tayo.
Ako yung magagasolina sana. Eh, nakita ko yung bata. Eh, babaya.
Ay siya, ay tama-tama.
Kita ko nga oh, naka-placer.
<laughs> Sige po. Doon po tayo sa may dulo.
Naka-placer pa ano.
Ay.
Ayan. 500 gasolina na naman ang mapapakarga kay tatay.
Nandito na naman tayo.
Ayan, si Idol na naman magagasolina sa atin.
500. Ayan.
Alibid na, alibid.
Unlimited. Hindi, matik na lang ulit natin.
Aledit. Sige, sige. Tay, kamusta po ang biyahe?
Ako, hina naman eh. Isang biyahe ko pa lang ngayon.
Oo. Pa isang biyahe pa lang, talagang parehas nung kanina, ano?
Oo. Umaga, oo.
Mahina daw talaga ang biyahe ngayon.
Ano pangalan nung kanina kumain?
No, ay, Alejandro ga? Eh?
Hindi ko limot. Sabi, ano ng ano eh, sa ano, presidente yata.
Presidente. Ah, si Kambal Rason yun. Arnel.
Ay, parang Arnel nga, no?
Oo.
Ako naman, Vice President.
Boy, sagot, sagot, sagot.
Vice President po kayo.
<laughs> Ay, siya na pili.
<laughs> Yan mga tol, ang inyong tularan, Presidente at Vice President po yata. Kung di po kami nagkakamali, ano? Talagang napakabubuti ng mga yan, ano? Pasasakyin kayo. Makiusap lang kayo sa mga tricycledriver natin dito sa bayan ng San Juan. At talagang makakasakay kayo sa kanila. Ayan.
500 nga po, no?
Ah, sige.
Kaya natin discount ulit.
500 na naman. Oh.
Nakikiusap basta sa akin. Wala problema. Basta sa ang usapan, magandang
Ayan, may discount ulit. Oh, 508. Oh. So yun tay, dito muna tayo.
problema.
Ano, may magagasolina lang.
Shout out si, ano, si Patrick.
Oh, shout out.
Na anake ng anak.
<laughs> Ah, sige. Dito na tayo. May tatanong lang ulit ako kay tatay.
Are, papakot na dito.
So yun tay, ano pong masasabi nyo? At kayo ang isa sa napili naming may mabuting puso na nabigyan ng libreng 500 na gasolina.
Eh, ako ay nagpapasalamat sa iyo. Ano ka pa?
Tol Gilbert po, Tol.
Tol Gilbert, ako ay nagpapasalamat sa iyo. Eh, hindi ko na makakalain na gano'n palang may sorpresa palang gano'n eh.
<laughs>
<laughs> Pero sa akin, wala yung problema sa mga tao nakikiusap, nakikisuno, eh wala mong pera, eh di, pera.
Aha. At saka talaga ho kayo may mabuting puso, kaya ho gayon.
Tsaka pera lang naman.
So ayun, tatay, thank you po at ingat po sa inyong biyahe. Ano, bigyan ko po kayo tayo ng sticker, ano, kung gusto niya. Sige.
Dati ako konsyel dito sa
Ah, sige po, sige po.
Okay, success.
Okay, success. Success tayo mga tol. So ayun, salamat kay Idol. Napakagaling niya umakting. Talagang doon sa dalawang tricycledriver at talagang napakabubuti po ng kanilang puso. Ano, ayan, salamat din sa mga tropa natin na taga Shell. Yan.
Shout out.
Shout out po. <laughs> Sa susunod pong muli, titingnan po natin kung tayo makakapagbigay uli sa mga kapwa natin tricycledriver. Ano mga tol? Tayo po isang tricycledriver din po sa mga hindi po nakakaalam. Yun po. Peace ba mga tol? Ingat.